Bili tayo ng ano tayo ng ano, damit. Malay nyo may magustuhan tayo dito. Ganda ng damit guys. Ito, pang ano, pwede kay Lola. Kahit sino pwede naman. Ito oh, deluxe. two nine nine. Ito luggage. Yung damit. Doon, mga luggage. Ay, ang cute. Kaso, mahirap kasi pag ganyan sa airport eh. Kasi yung mga, hindi naman lahat. Yung mga nag-ano sa airport at trabaho, itatapon-tapon, syempre, magasgas. Ay, nako. Ang ganda ng luggage mo, bago-bago, bago ka umuwi. Tapos, ang ganda nito, pag pick up mo sa claim area sa airport, Diyos ko. Ang dami ng gasgas sa gaya ng mga bag ko, mga luggage ko. Ganda oh. Ito, ganda. Ganda. Mahirap kasi pag ano sa airport eh. Ganyan yung ano ko, luggage ko. Ganyan na kulay. Alam yung gilid, nagasgas na siya. Ito oh, malaki. Hmm, di ba ganda? Kulay dilaw. Pang hand carry. Hirap kasi pag maganda yung luggage mo, yung nag-iingat ka. Tapos pagdating sa airport, pag claim mo, ang dami ng gasgas. O, di ba? Yan. Hmm, ganda ng mga bag dito, guys. Ganda. Matibay. Tibay yung mga bag dito kaya. Ganda. Diba? Tibay ng bag dito. Ito oh. Ito maganda. Pambiyahe.
Ito pang camping. Diba maganda? Bag. Ang cute naman ng mga bag na to eh. Pang beach. O, diba? Doon. Pak na pak, ang ganda. one sixty-nine. Anilo. Branded kasi. Oh. Mga ball cap. O, diba? Ganda ng bag. Scarf. Medyas. Medyas. Pantalon. Ay, ganda nito. Mura lang. Mura lang siya. Pwede pwede kay baby. twenty-nine.
Hello, ang ganda niya ah. Dito banda. Ganda ng mga damit. Yes. Diba? May black, may brown. Ganda. Ito, oh, green. Magkano to? Ito, oh, ganda. Small. Medium. Polo, panlalaki. Pang party. Ay, gusto ko yung damit. Hanap tayo ng damit. Ganda, shirt, blouse. Panlalaki, long sleeve. Damit. Ladies cut and sew. O, diba? Gusto ko yung damit. Kaso, ito ba? Diba? one ninety-nine, Giselle. Ganda kayo. Jacket ba to? Jacket? Jacket nga siya. Jacket. So, ayan guys, nag-window shopping po tayo at nakauwi na ako. <laughs> Ayan, so share ko lang to tips po para sa may mga partner-partner sa life. O, yun na nga. So, babae man o lalaki, no. Pag tayo is, uh, inaaway tayo ng ating partner or inaayawan tayo, wag naman kayong maghanap ng iba agad-agad. Huwag kayong maghanap ng kachat, huwag kayong maghanap ng katawagan, ganun. Kasi tampuhan lang yan guys. Dapat kung nag-aaway kayo or may something na hindi kayo gusto sa, sa isa't isa, so pag-uusapan, ganun, di ba? So yung iba kasi dyan, mm, lalo na yun sa mga may asawang may edad na. Siyempre, minsan gusto ng lalaki na makipag, alam niyo na, makipag-ariking-king-king-king. So, umaayaw si girl. So, yun. Ito naman si lalaki, tanga-tanga, naghahanap agad ng iba. Yung kalandian niya ba, inaano niya sa iba. Ganun naman talaga. Pero hindi naman lahat, no. Pero may mga lalaki talaga ng, ano, tawag nito, malandi. Share ko lang tong may konting alam tayo. <laughs> Yun na nga, no. Ito si lalaki is inaayawan lang ng babae, ng, ng babae niya, or asawa niya. Ayun, naghanap agad ng iba, lumandi sa iba. Diyos ko, wag naman ganun, boy. Mag-isip-isip ka din naman, lalo na't may anak kayo. O, diba? Kung inaayawan ka man, kulang lang yan sa lambing. Lambingin mo din paminsan-minsan. Para naman, hmm, pag gusto mo is pinapabigyan ka na ni babae. O, diba girl? Alam ko girl, ano, kung pansin mo tong video na to, pakinggan mo naman. Or, kung may pinagtalunan kayong dalawa, pag-uusapan, hindi yung, ah, nag-aaway kami, ganito, ganyan. O ano boy, maghanap ka ng iba. Huwag ganun boy, kasi nakakasakit ka ng tao. Kawawa naman yung babae mo, yung, yung kasama mo sa bahay. Kawawa naman, di ba? Nako. Pag inaayawan ka, di matulog ka. Malay mo, pagod lang si babae mo. Di matulog ka or lambingin mo. Kulang lang yan sa lambing, lalo na't matanda na. Nako, wala. Kaya hindi naman sa lahat-lahat, no. Yung iba naman kahit matanda na or may edad na, hot na hot pa rin. Marami kaya dyan na mas ano nga yung may edad na eh, mas hot yun, yummy at hot, kumbaga sabi nila, di ba? Charot lang. <laughs> Wala na kasi, kulang kasi yung video ko, kaya ito na lang yung ating alamin na. So, yun na nga. Sa mga nanonood, thank you for watching, guys. And ulitin ko, yun ang ano, kung may mga partners, mga may mga partner-partner dyan. So, kung nag-aaway kayo, ayusin nyo. Huwag do yung lalabas kayo, magbabar kayo, pupunta kayo ng barkada, tapos punta kayo ng Facebook, tapos lalandi-landi kayo doon. Nako, ano yun? Kawawa lang yung, hmm, basta yun na yun. Yun lang yun. So, yan ano, konting share, konting tips. Huwag agad maghanap ng iba.
Kung lalandi ka, kung as in lalandi, lalandi ka na talaga, eh yung partner mo, landiin mo. Hindi, kung hindi ka naman marunong maglandi, o hindi mo siya makukuha sa landi, or baka naman hindi ka marunong, ayun lang. Gusto mo magpaturo, anak ko, napaka-simple at napaka-easy lang. Ganon. So, siya, bye-bye. Bye! Lang, oy. So, yun na nga. Basta, easy lang. Pag inayawan ka, mm, lambingin mo. Baka naman hindi ka marunong maglambing-lambing. Pag inayawan ka, galit-galitan ka rin. Dahil may iba ka na. Nako. So, yun na nga lang ang tips. So, see you my next vlog and bye-bye. Thank you guys for watching and thank you po sa mga nakikinig.